Magandang araw guys! Maganda na yung panahon guys, mainit na oh. Manguha kami guys ng dahon ng saging. Kasi may nag-order sa akin guys eh. Sayang naman di ba kung hindi natin bibigyan. Kukuha kami guys ng dahon ng saging kasi may paggagamitan ng kasama ko. Kasi siya ay naggagawa guys ng tupig or ng mga kakanin. Kaya ayan, si Inday ay mangunguha ng dahon. Pwede namang ibenta guys, di ba? Kasi mahirap ang buhay ngayon. Ayan, ang ganda na ng panahon guys. Magandang araw sa inyong lahat guys. Sana okay lang kayong lahat. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi may pasok si Inday. Ito ang aming buhay ngayon guys sa probinsya. Kung merong pagkakakitaan, edi ibenta. <laughs> Ayan ang ang balimbing ng kapitbahay namin guys. Piniflex ko lang ang kanilang balimbing. Ganda na ng araw oh. Ilang araw din na umuulan eh. Manguha tayo ng dahon. Sipag-sipag din tayo guys. Hindi natin to pwedeng ikahiya, di ba? Ayan. Ang mga uh, dahon. Dami saging. May buko pa oh. Ang sarap ng buko.
Guys, bago ko nga pala makalimutan, pasubscribe naman po ako ng aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Baguhan lang si Inday. Sa mga kababayan ko dyan sa Samar, maupay nga adlaw sa iyo nga tanan. Ang ganda dito sa lugar namin guys kasi malamig. Malapit na kasi kami guys sa Tagaytay. Tsaka sa Silang din. Ganun, katabi lang namin. Tapos mapuno pa yung likod namin guys, kaya mahangin. Napakaginaw pa naman ngayong panahon na to guys. Sobrang ginaw na. Hindi na naayos yung dragon fruit guys, oh. Mga busy kasi yung mga tao, mga tao dito sa amin. Ayan ang aming lugar guys. Oh, mapuno pa. Kaya <clears throat> malamig. Malamig ang simoy. <laughs> Paskong Pasko na guys. Meron din namang mga bunga pa yung mga saging. Nakatakot naman dumaan dito. Baka malaglagan tayo ng ano, wag naman. Ayan na ang dahon na order ng aking kasama.
Yun lang ang kagandahan guys ng pag may marami kayong mga ganitong mga tanim. Kasi meron kang kanya, katulad niyan guys, gusto naming kumuha ng dahon or may paggagamitan kami ng mga dahon. May makukuha kami, hindi na kami bibili sa palengke. Tour ko kayo dito sa may mahoganihan guys ha. Tutur ko kayo sa bukid na hindi naman amin. <laughs> Ayan guys, no? Daming mahogany. Puro yan mahogany guys. Daming saging guys, no? Hindi amin to guys ha. Sa katabi lang ng aming lote. <laughs> Tinuturo ko lang sa inyo guys yung mga saging nila na ang dami-dami. Ang linis ng ano nila. Sagingan. So ayun na nga guys. Malapit na po ako mag-end ng aking vlog. Tinur ko lang kayo sa aming, hindi amin, <laughs> sa bukid nila. Pa-subscribe ulit guys ng aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog.
Tingnan nga natin yung balimbing. Ouch. Balimbing ng aming kapitbahay guys. So, ayun lang guys. Thank you for watching. God bless. Ingat po tayong lahat.